Hello mga kamarites!
Dahil
New Year na, kaya naman naisipan kong magluto nitong lasagna. First time ko nga pala magluto nito, kaya naman nag-search lang ako sa YouTube kung paano magluto nito. Dahil nga pare-pareho lang din naman yung niluluto dito, kaya naman naisipan kong magluto nito para maiba naman. Alam nyo ba guys na mas masaya talaga nung nineties?
alam
Naalala ko talaga nung dating New Year ay talaga pinupuntahan namin bawat bahay dito sa aming lugar. Yung alam nyo kahit sobrang putik ng dadaanan ay pinupuntahan pa rin namin para makakain lang.
para lang.
Mas masaya talaga dati dahil nga syempre wala pang mga cellphone noon. Ibang-iba na rin kasi talaga ang mga kabataan ngayon. Kaya naman talagang namimiss ko yung New Year dati dahil nga barkadahan talaga kami kapag pumupunta kami sa bahay-bahay. At heto, niluto ko na rin nga ang ating white sauce para sa ating lasagna. At heto na nga kinalabasan ng aking niluto. At heto nga at parang graham din naman ang paggawa ng ganyan. Nilagay ko nga muna yung red sauce tapos yung pasta tsaka itong white sauce. Pagkatapos nga niyan ay paulit-ulit lang ginawa hanggang sa mapuno yung aking lagayan. Pagkatapos ko nga gawin yan ay hindi ko na nabidyohan yung paglagay ng cheese sa ibabaw. Kasi nga kapag ibibake ay mas masarap talaga kapag maraming cheese sa ibabaw. Pagkatapos ko nga gawin yan ay inibake ko na at ito na ang kinalabasan. Salubungin nga daw namin yung bagong taon kaya naman binuksan na namin itong wine para sabay-sabay kami mag-cheers.
Para saan?
Para sa walang kwarta!
Para saan, kuya?
Alam mo na!
Pa!
Oh.
Para sa?
Para sa maraming utang!
Maganda naman.
Ayusin! Magbago, magbago ka na!
Kuya!
Magbago na! Nagbago na! Oh!
Para sa?
Para sa lahat!
Na? Pare! Para si kuya? Dali na!
Dali na!
Malay na kami.
Oh! Cheers!
Happy New Year!
Abe! Hep hep! Hooray!
At eto nga't walang magawa yung kuya ko kaya naman tawa kami ng tawa dyan. At yun lang guys, hanggang dito na lang po muna ang video ko ngayong araw. Maraming maraming pong salamat sa inyong pagsama. Bukas po ulit ha. Bye! Happy New Year everyone!